Alam mo ba kung ano ang Area 51? Narinig mo na ba ang mga kwento dito tungkol sa mga aliens at UFO? At yan ang ating topic sa video na ito, ang untold story sa lugar na nababalot ng misteryo, Area 51. At bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati rin yung notification bell para maging lagi ka updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman. Tara, at simulan natin ang ating video. Ang Area 51 ay US Air Force Military Installation na nasa Groom Lake sa Southern Nevada. Tinawag lamang itong Area 51 dahil sa designation nito sa mapa. At during World War II, ang lugar na ito ay ginamit ng US Army Air Corps Aerial Gunnery Range. Noong 1955, pinili ng Central Intelligence Agency o CIA ang area na ito at ginawang testing site para sa U-2 spy plane. Nagsimula ito noong July 1955 sa ilalim ng codename na Project Aquatone. Pagkatapos nito, sumunod naman ang aircraft gaya ng A-12 o mas kilala bilang Oxcart at F-117 Nighthawk taong 1956. Noong 1989, lumitaw si Robert Lazar o mas kilalang Bob Lazar at sinabi niyang siya raw ay nagtatrabaho sa extraterrestrial technology sa loob ng Area 51. Nakita raw niya ang mga autopsy photographs ng aliens sa loob ng facility. Binunyag rin ni Lazar na ginamit ng US government ang Area 51 para ma-examine ang mga nare-recover nilang alien spacecraft. Sinabi niya ito sa isang TV reporter sa Las Vegas na si George Knapp, at itong mga sinabi ni Lazar ay naisa publiko. Hindi naniniwala ang karamihan sa mga sinabi ni Lazar, pero ang mga claims niyang ito ay naging daan sa maraming conspiracy theories sa gobyerno, kabilang na ang mga haka-haka tungkol sa mga aliens at UFO. Taong 2013, formal na inanunsyo ng US government ang existence ng Area 51 nang ilabas ng CIA sa publiko ang mga documents tungkol sa pagbuo ng U-2 at A-12 na mga spy plane. At hanggang sa kasalukuyan, ang natatanging confirmed activity sa Area 51 ay ang flight testing lamang. Walang kahit anong sinabi ang US government tungkol sa mga research na nagaganap sa loob ng facility na ito. Walang kahit anong bakas ng impormasyon na nagpapatunay sa mga sinabi ni Lazar tungkol sa extraterrestrial life. Merong viral Facebook event sa Amerika noong 2019, ang Storm Area 51, They Can Stop All of Us. Si Matty Roberts ang bumuo ng event na ito. At maraming tao ang nagpakita ng interes dito na umabot sa 2 milyon, lalo na ang mga alien enthusiasts. Kaya ang otoridad ay nabahala sa nagbabadyang trespassing sa lugar. Pero sinabi ni Roberts na ang binuo niyang event ay biro o katawaan lang. Kaya hindi raid ang magaganap sa event, kundi Alien-inspired music festival.
Ang bilang ng attendees ay malayo sa bilang ng nagpakita ng interes sa social media. Natapos ang event nang walang naitalang casualties at ang Storm Area 51 ay nanatiling katuwaan lang sa mga pumunta. Ang Area 51 ay hindi accessible sa publiko at 24/7 ang security dito. Napapalibutan ng mga warning signs, electronic surveillance at armed guards ang lugar na ito. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo kung ano nga ba ang nangyayari sa loob nito. Totoo kaya ang sinabi ni Lazar tungkol sa mga aliens? At ang mga UFO sightings ba sa Area 51 ay talagang alien spacecrafts? Patuloy na magiging palaisipan sa ating lahat ang katotohanan sa Area 51. Ikaw, ano ang opinion mo tungkol dito? Tingin mo ba na may kasama tayong aliens na namumuhay sa mundong ito? Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na sigurado kapupulutan mo ng kaalaman.